Putian.
Yun mga katay, para sa tanggal.
Ah, olpot ah, olpot ah.
Ay, Don Balde, ayos oh!
Tamungkok.
Sabi ko na nga ba mga katangay, hindi kaliskisan na natin. <laughs> Yun, nakahuli na si Tangay Randy.
Malaking olpot mga tangay. Oh. Lapo-lapo.
Yun. Mga idol. What's up, what's up? Yun, magandang umaga sa ating lahat mga katangay. Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo. At panibagong handline fishing naman tayo mga katangay ngayon. Kaya tara, samahan nyo kami. At siyempre maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aming mga vlog. Yun. Araw ito kasama natin ay si...
Magandang umaga mga katangay. Sabayan nyo kami ngayong umaga mga Will. Sana swertehin.
Yan. Pahinga muna tayo sa pamana. Okay na si Tangay Jack, kasama na natin.
Yun, good morning mga katangay. Adventure na naman tayo ngayong araw.
Adventure.
Ah, Gaw.
<laughs> Gaw. <laughs> Gaw.
Ah, bitig.
Tara, samahan nyo kami mga katangay. Sana maka chamba na tayo kasi kahapon buklo kami ni Tangay Randy.
Timing nga ng amihan.
Nanakit yung mga ganito ko kagabi.
Ha?
<laughs> Ganito ba?
Pabaulan nga nito. Ito, kalma-kalma na eh. Norte.
Yun, nandito na kami sa area mga katangay. Yan, nag-area na si Tangay Randy.
Guys.
Tingnan natin ang mga galawan.
Uwi na naman tayo mga katangay.
Tangay Jack nag-area na rin.
Kanya, ano yan sila tangay Jack? Protos.
Parotos versus Lagolo.
Kain mo.
Ulan mga katangay.
Ligo tayo na mga katangay.
Dancing in the dark. Dancing in the dark.
Ay, mamangan. <laughs>
Ayun mga katangay, habang sila ay naga... Uy! Bumagsak, bumagsak. Habang sila ay gumaganyan-ganyan, tayo naman ay dito sa kalan. Kailangan magsayang kagad tayo mga katangay para makakuha sila ng lapu. Lutuin natin kagad. <laughs> Para kung may mahuli si Tangay Jack, kaliskisan natin kagad. So, huwag natin takpan si Tangay Jack para makita natin ang mga galawan. Simple lang yan, nakasandal mga katangay. Yan ah, Tangay Randy.
Kain na.
Yun mga katangay, nakahuli ako. Nakauna pa ako sa kanila, nakahuli.
Yan na.
Ah!
Over na yan, over. Hindi, pilason.
Ayos yan.
Yun.
Ulam na.
Pangulam na mga katangay.
Sangguno to eh. Silipin mo tayo Randy kung anong isda.
Lumahan.
Lumahan?
Malaki.
Iyon oh. Ilang piraso?
Isa.
Ay, isa lang. Isa lang pala. Kala ko marami na. <laughs>
Yan, masarap kilawin.
Iyon oh. Di.
Sinuka.
Ay, ulam na kami. Yay! Diyan ka muna. Agay, agay.
Ito ko naman sa isa ikabit.
Bah, kala ko kinain.
Hmm. Kalit kampi na po ni Bay.
Kalit kampi, kalit kampi.
Kalit kampi ni. Walang aksyon sa kabila dito sa isa. Ito ko na mga
Uy.
agay ah. Eh, tunok yun.
Yan na lang siguro ang dalawa. Pain mo man ang isa.
Oh, yung kamay.
Magsabaw tayo mga katangay. Baka magiyak si Jack. <laughs>
Hindi, tiyak kurang ulam. Ito mga katangay, sudan na to. Saan ang karsirola pre?
Yun, nakahuli na si Tangay Jack. O kaya isda yan, Tangay Jack.
Yan mo ano itong isda.
Dali na tagay dyan. Parang
Dali mo ah.
dala pa ang aking tangay. Lapo yan.
Ah.
Dala.
Dala?
Oh, ato bangka naman.
Men.
Lapo.
Ayun, pandagdag sa
Sure.
Yun. Dito, dito, dito. Ako magtanggal.
pandagdag.
Sabi ko na nga ba mga katangay, hindi kaliskisan na natin. <laughs> Kaliskisan kagad.
Kisa agad yan. Parang gumagalaw na. Na.
Gumagalaw na, kaliskisan kagad natin mga katangay.
Patayin muna natin para hindi tamaran. Okay.
Kadali na, kadali.
Bago gumalaw.
Umalaw, tangali na ba?
Baya dito minsan kumain alas diyes.
Dito. Mamaya pa akong alas diyes magkano, paguli.
Alas nuwebe yan.
Bago natin lagay sa kaldero mga katangay. Mm, kumulo na. Sabaw. Yun, nakahuli na si Tangay Randy. Galing mo Tangay Randy, galing mo Tangay Randy.
Ah! Dali ka, tonton.
Tangay Randy, galing mo Tangay Randy.
Hindi ka makuan sa kuan. Ra. Yak. Oh, palay.
Mm.
Hmm, bukok. Dali. <laughs> Dagdag ka sa inihaw. Ta. Yun.
Walang cut-cut, walang cut-cut yan, walang cut.
<laughs> Dali mga katangay.
Tuloy-tuloy ang video natin.
Ah, kanuping na tangay, Jack. Yan ba, ma? Hindi tayo maglu- malungkot kay may magkain din.
Iyon, no.
Magkain kalungkot man.
Oh, nakahuli na naman.
Pilay na ito mga katangay. Okay. Oh, kanuping na naman. <laughs> Kanuping na naman mga katangay, oh.
Na, sugbain.
Pangsugba. Pain din natin to kaya wala tayong pain eh. Iwa tayong pampain mga katangay.
Ulo na mga katangay. Malapit na yan maluto. Yun. Ba? Muntik, muntik, muntik. Kumalma na, uminit na. Kanina umulan eh. Abe, Tangay Jack, ano ron? Kumusta ka ako dyan? Ara.
Sa pambilong ilom.
Antay. Yun, kain muna tayo mga katangay bago tayo magpatuloy sa ating pangangawil.
Okay na.
At si Tangay Randy wala pang huli.
Pala mga katangay.
Si Tangay Jack wala pa rin huli.
Wala.
Yan ang ating sinabaw.
Fresh na fresh. Sarap yan. Okay, kain na guys.
Sabog muna tayo.
Kain tayo mga katangay. Gutom na. Tinira agad ni Tangay dyan ang ikoy. Nita ay. Ah, yung kutsilyo dyan.
Ganyan lang ang buhay.
Ah! Ito lang sa akin dito itong ulo. Ah, ito lang sa akin. Walang, walang laman ng ulo. Yan. Buntot.
Wow.
Sarap.
Mm. Yun, kain tayo mga katangay, kain. Yung ating mga katangay dyan, kain tayo. Dito tayo sa paborito natin, uloy. Mm, okay. Mamam. Mm.
Babot. Ini sa kanin, ini sa sabaw.
<laughs> Init ng araw.
Init ng araw.
Yun mga katangay, sinibara naman si Tangay Randy.
Mm. Kanuping to mga katangay. Uy, lah, lapo siguro. Kala ko lapo na. Yun. Oh. Ayos. Dagdag oh. Ilan na? Apat na. Okay. Tapos kumain. Kayo naman magkakain ngayon. Mm. Pruta mo ko.
Yun mga katangay, sinibara naman si Tangay Randy. Sirang-sirang muka sa pagila. Yeah.
Dati nasira mga katangay, pero lapo to. Pandagdag. Kalaki nagbira. Hindi ko na nga bay. Yan, tangay kulot mga katangay, mga lagulo na rin.
Ano yan?
Kalaking kanumungkok.
Kamung kanamungkok.
<laughs> Kalamungkok mga tayo.
Kamungkok.
Tingnan mo ang galawan ni Tangay Kulot.
Yan si Tangay Kulot. Kumatiraw yung kamay niya mga katangay.
Alipunga.
Oh, lunok ba titingga?
Lunok na lunok. Kalalaking mungkok mga katangay. Yung susumi, sumisibad. Yun na naman mga katangay. Sinibara naman si Tangay Randy. Ayan.
<laughs> Tamungkok naman mga katangay. Iya, puno mo lang ng balde. Ayos, oh. Tamungkok. <laughs> Uy!
Lunok na lunok.
Lunok siya mga katangay.
Parang patsuli.
Kinain si Tangay Jack mga katangay.
Hmm, tangay.
Oh, ginainan.
Oh, bungot eh.
Sayang sa akin na putol eh.
<laughs> Sa'yo naman pala.
<laughs> Yan, pampain. Hmm. Sa'yo. <laughs> Ayun.
Eh, sayang. Puro na lang sa.
Hmm.
<laughs> Sa. Sayang na sayang.
Yan.
Yung sa'yo ay kalaki sana.
Sa akin nga maglaki nga. Putol nga.
Uy.
Da, yun dito lang pala eh.
Ito lang pala. Puro ka na.
Hmm.
Arihan munti, arihan munti. Ungot ka ron.
Yun. Wala pa rin. Ayan ang huli namin lahat oh. <laughs> Okay, bunggok naman mga katangay. Uy, ulpot. Nakaulpot na tayo ah. Ulpot na mga katangay. Ulpot. Ayos. <laughs> Ito ang nagsabit. Ilang oras pa nga, Will. Ngayon pa nakasiba ng ulpot. Wait lang. Ah, aba. Ah, kinain na na mga katangay si Jack. Lapo siguro. Ulpot. Ulpot ah, ulpot. Aba, ulpot ah, ulpot ah. Saibit, saibit.
Dagdag.
Pandagdag.
Makita ko wala.
Ikot natin kita yung kulot sa'yo to.
Wala. Kanina pa. Wala na akong kawala sa init. <laughs>
Yun mga kays, hindi para na sa tayo radio.
Malaking ulpot ang mga tangay. Oh.
Ah!
Lapo. Laki no.
Hmm.
Uy, tinakagat mo ng nylon mo. <laughs> Yeah.
Al Ako magsabit ba?
Yeah. Sabi ko na nga ba.
Gumalaw na.
Masaya na ako mga katangay. Nakahuli na rin.
Kahuli na siya mga katangay. Ulpot.
<laughs>
Yeah.
Sa lahat ng pinapangarap kong hindi nahuli, ito yung nahuli. <laughs>
Anong tawag yan?
Aywan kung ano itong tawag.
Wow, wow.
Wawa no?
Wawa!
Wow.
Kawawa talaga.
Wawa.
Hmm, pangulam.
Mangulam mga katangay.
Yun mga katay, sabay silang, sabay sinibaran.
Abot ng nylon natin.
Ha? Nagawat?
Yan.
Ay, naghalikan pala ito.
Sige, miray, miray, may laman.
Laman din ito akin. Uy, ulpot! Ulpot mga katangay!
Sabi ko na nga ba.
Bira din kita tayo kulot ito, ulpot.
<laughs> Ulpot!
Kayo na ang bahala sa ulot, ako na ang bahala sa pamain. <laughs>
Iyon dyan, okay. Oh. Ulpot! <laughs>
Tamangkak, tamangkak.
Yan na, sinibara na mga katangay, tangay kulot.
Uy, kutot.
Utot. Wala, nagpaon.
Hmm.
Dagdag.
Hmm.
Puti yan.
Yun mga katangay, sinibara si Tangay.
Ang laki ng isda yun.
Lanuan.
Bilak.
Tangigi.
Tangigi.
Sayap.
Kalaki sana eh.
Tangigi, kalaking pagkatangigi.
Ala, di mo tinatulusan.
Wala nga nag...
Yun, sinibara na si Tangay Kulot, mga katangay.
Kalaki, wah, kanuping, kalaki. Laking kanuping oh.
Yun. Mga idol. <laughs> Tamangkok mga idol.
Munggok.
Idol Jack. <laughs>
Dara na mga katangay.
Mayroon na akong nadaramang lapo.
Lapo nga oh.
Lah. Eh.
Oh.
La kwatro.
four gramos. Langanin.
Ayan. Tingnan mo, Jack. Kriminal na to, Jack. <laughs>
<laughs> Dali naman siya mga katangay.
Kriminal na to parutos ko, Jack.
Arya. Ikaw dyan, Ongkoy.
Wala pa akong koy.
<laughs>
Oh!
Arya na mga katangay. Yan.
Bira, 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 bira. Uwi na kami mga katangay. Wala talaga. Wala talagang malaking lapo na sumibad. Kaya uwi na lang kami. Yun, nandito na kami mga katangay. Kadunggo na. At ito yung nahuli natin. Huli nila, yan. Huli nila. Konti lang mga katangay. Yan, lagay mo tayo, Jack.
Hmm.
Kuha kayo ng inyong ulam.
Eh, kaya mo doon, kaya ko doon, tamsi doon. Yung green. Uy, yung green. Bitik man yan. Ni.
Yun, ibenta natin yung iba mga katangay.
Yung ulam tayo.
Pang keredu-keredu.
Ano naman tayo?
Yang bawa pa rin, hindi mo kinuha.
Ito ha, dalayin ko ito.
Hmm.
Ayan, pwede ito. Sudan. Ito. Yan, pingas.
Yan.
Sudan mo itong pingas. Ang pingas dyan, doy. Pwede ito mga tayo, ulam.
Yan. Hmm.
Hmm.
Sige, banat. Okay, largo guys.
Kaya.
Jack.
Yun mga katangay.
Nanyara magtalo nga. Talo daw.
Yun mga katangay, marami pong salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga video at sa hindi niyo pag-skip ng ads.
Ganun din sa akin mga katangay, marami pong salamat sa patuloy na suporta sa amin at lalo-lalo sa inyo pag-skip ng ads.
Yan o. Yun, medyo wala tayong huling lapo pero okay na yun. At least mga katangay may huli pa rin kahit, kahit wala tayong live na nahuli, na buhay. Kaya yun, hanggang sa muli mga katangay, maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless.